Yo, what's up mga kabunog? For today's video mga kabunog. So ayan mga kabunog, sa video ito mga kabunog, tayo po ay kumakain mga kabunog. So ayan, kung nakikita nyo mga kabunog at napapansin nyo mga kabunog, ang kinakain ko lang po ay kakunti lang po mga kabunog. At siyempre kung, kung gusto nyo malaman mga kabunog, at bago po ang lahat mga kabunog, pa-subscribe na po sa aking YouTube channel Bunog Official Vlog. At siyempre mga kabunog, sa aking Facebook page mga kabunog, Bunog Official di, Vlog din po mga kabunog. At siyempre mga kabunog, huwag niyo kalimutan pa comment, pa like and share na rin po ako mga kabunog sa aking mga video mga kabunog. So ayan mga kabunog, simulan naman po natin mga kabunog. Alam niyo ba kung ba, bakit hindi po ako nakapag-upload ng mga video mga kabunog? Sa nga po mga kabunog, ako po ay tinamaan ng blood sugar mga kabunog. So ayan mga kabunog, kaya nga kakaunti na nga lang po ang aking uh, kinakain mga kabunog. At siyempre mga kabunog, parang uh, mahirap po talaga palang uh, may ganitong karamdaman ng bunog, blood sugar mga kabunog. Kasi nga po mga kabunog, grabe, para kang uh, ang pangalan nito mga kabunog, para kang uh, unti uh, kandilang nauupos mga kabunog eh. So ayan mga, kung nakikita nyo mga kabunog, ayun, kumakain na nga po ako mga kabunog, pero control lang yun po eh, mga, kailangan mo rin kasi mag-control sa pagkain mo mga kabunog, si, para po mga makontrolin po yung blood sugar. Hindi naman po ganun talaga kala, ka, lakas yung ano mga kabunog, yung uh, kataas ng aking blood sugar mga kabunog. Pero ang sinasabi sabi kasi ng doktor mga kabunog, ako po ay mag-exercise at siyempre mga kabunog, at uh, magda-diet din po mga kabunog. Kaya nga po kung napapansin nyo po mga kabunog, ako po ay namamayat ng husto mga kabunog. At siyempre, siyempre mga kabunog, hindi na kasi natin pwedeng uh, uh, ano ng doktor mga kabunog, uh, kailangan natin sundin kung ano yung sinasabi nila mga kabunog para lang din sa ating kalusugan natin mga kabunog, diba mga kabunog? At siyempre mga kabunog, para sa akin mga kabunog, at um, uh, kung ano man pong karapat uh, dapat natin gawin ay din po da, dapat natin gawin mga kabunog para po sa ating uh, uh, kalusugan din po mga kabunog. Ang mga kabunog, kung alam niyo lang, sana po mga kabunog, uh, ano ko lang din po sa inyo po mga kabunog, uh, huwag po tayong abuso sa katawan natin mga kabunog, kasi nga po mga kabunog, kung abuso po tayo sa ating katawan mga kabunog, babalik din po yan sa atin mga kabunog. Kaya kung kailangan mag mag-rest, mag, uh, magpapahinga sa mga sa araw, pwede magpapahinga ka mga kabunog. Huwag yung uh, huwag yung abusuhin yung kapatid, uh, kaya porkit may pangarap, ano na lang, para abuso ka na sa katawan, wala ka nang pakialam. Huwag, huwag ganun mga kabunog, kasi sa akin kasi mga kabunog, sa siguro mga kabunog, hindi na natin mag ano ng mga kabunog, na sobra siguro ako sa pag uh, trabaho. Yan mga kabunog, na overfatigue din po kasi ako mga kabunog, at tinamaan rin po kasi ako ng anemic mga kabunog eh. At siyempre grabe yung mga kabunog, tinamaan rin po ako ng anxiety. Ang anxiety pala mga kabunog, napakahirap pa kalabanin mga kabunog. Bigla ka na lang uh, okay ka ngayon, di ba? At bigla ka na lang uh, papasukan na kung ano mang iniisip mga kabunog. Pero grabe talaga mga kabunog, kung alam nyo lang mga kabunog, parang ang kal- kalaban mo lang talaga din sa, sa, sa ang pag-anxiety mga kabunog, ka, ang sarili mo mga kabunog. Grabe, halos hindi mo makokontrol mga kabunog. Kasi alam niyo ba kung mga kabunog, kung minsan mga kabunog, ako nakapag-isip na rin po ako na kung ano mang nasa isip ko mga kabunog, biglang may gumagapang sa ulo ko. So, na, bigla na lang pong iiyak mga kabunog na wala namang kadahilanan mga kabunog. Kasi nga po mga kabunog, nakukontrol ako minsan na ang anxiety mga kabunog eh. Kaya sana mga kabunog, kayo mga kabunog, tulad ng sinasabi ko mga kabunog, huwag po kayong abuso sa inyong sarili mga kabunog. So ayan mga kabunog, kasi nga po kapag ang katawan po ay uh, maniningil na ng ano, bawi mga kabunog, sus, kawawa talaga tayo mga kabunog. At siyempre mga kabunog, dum dumating na sa sukdulan mga kabunog na ako na nga po ay uh, parang nadidepress na mga kabunog. At yun na nga po mga kabunog, pumunta na nga kami sa psychiatrist po mga kabunog. Kaya nga po mga kabunog, yun na nga po, naka, nakainom-inom mo ng gamot pa ng pampatulog mga kabunog. So kung alam mo lang mga kabunog, alam mo ba mga kabunog, grabe talaga tayo mga kabunog kasi. At saka ang blood sugar pala mga kabunog, kapag uh, tumataas mga kabunog, hindi ka patutulugin. Grabe, kahit forty-eight hours pa magano. Kasi ako kasi mga kabunog, nagsimula yan mga kabunog. Grabe, sa ilang buwan po ako hindi nakakatulog ng uh, ma maigi mga kabunog. Grabe talaga, idlip lang mga kabunog, tama na mga kabunog. Kaya grabe, kung papansin nyo talaga mga kabunog, ako pinamamayat ng husto. Grabe, kaya sana nga po mga kabunog, Uh, advice ko lang sa bilang uh, concern lang sa inyo mga kabunog, huwag nyo na po akong gayahin na abusado sa katawan mga kabunog. Wala naman po akong bisyo pero mga kabunog, pero ayaw lang kasi magpahinga mga kabunog, dahil nga po mga kabunog may pangarap at para sa aking pamilya, pero wala tayong magagawa, ganun lang po talaga. So mga kabunog, hanggang dito lang po siguro ang aking video. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.